So, sa mga mamis diha na ako i-share sa inyo ha, basin po ni makatabang sa inyo ha Pood, sa mga naigipang bati diha ba, labi na ng mga bughaton ng mga inahan. So, akong i-share sa inyo ha, kay ako mangyud siyang nasuwayan og na-prove naku. na ako. Pero, depende na yun na ninyo kung o mo more sa di, kay para, para sa kuwa, naka-try mangyud ko, munang akong i-share sa inyo ha? So, kung nakabalo mo naglain man jud ang akong lawas pag burnish gid sa gabi naglain jud ako ang lawas pag oh, kasabot ato ka first time jud ko nakatry ato nga grabi bigi kistanan as in kapoy kay akong lawas masulpin pa imo e, bura jud kag kanang ipangbukbuk ba mao na siya then ang before ato pagabuntag na burnish sa buntag nangumpra ko sa merkado ana din daghan kiko gipang da as bugat jud siya kay tingob tingog mangon ako ang pagpalit kay labi na layo mi sa merkado yung na ana ba nya watay lang masugo ikaw ra ba so ang nahitabo ato is nalipasan jud gutom kay paniudto na di siya ba so ang ending pagka berni sa gabi i eh, naglain akong lawas din ang akong gibuhat is natug lang yung ko ana natug ko So pag buntag na sa bado sa buntag pagmata mata gyud guys grabe jud kay tanan kakapoy sa kung lawas as in kanang nindot kay dili ibangon ba kayo? sakit kay mo ang mga kalawasan gyud nga kapoy basta di ka kasabot then ninom ni kining inahanta no choice man mo bangon man ta kay naman tay mga anak pakanon nun so nagluto ko bisag kapoy kay akong lawas nagluto ko Then, pag humana akong luto, nangimas mo ko kay basin na napas mo ko. So, mo na akong gibuhat, nangimas mo, then inom ka ng reksi. So, wala yun si Alibio, guys. As in, kapoy, di kaysa na akong lawas. Wagid ko. Basta lain, di kaysa na. So, gichatan ko sa akong manghod, na suwayi, kay mauda ihang gitray. Grabe daw kuno ka-effective sa yaha, So, ako, kay nakasuway man siya, so ako saan gisuway kinesia guys kung kailan mo ani kinesia kay kipi kipi niya ni or makahiya kung kapamilyar mo ani mau ni ako ang giinom guys kay ngon akong manghod ang gamot daw niya so mo ni akong gipabukalan pagkagabi eh. so ang naitabo pag puma pagpabukal na ako, ko niinom dai ko usa ka mag mga pila to ka minutes naka feel jud ko nga na alibyo so ang naitabo guys ni, ni dungag mag, silbidwa ka mag, ako ang gi inom aning kipi nga akong gipabukalan mao ni siya then pag karon karon bunta guys nawala wala ang kakapoy sa akong mga kalawasan as in mo akong gi-share sa inyo ha, kay basin di ay nay mga inahan diri ba nga bughaton basin di ay pwede ni makatabang sa inyo ha kining gamot sa kipi-kipi sa basin ay mga wala kabalo ba nga pwede din siya makatabang labi na sa mga bughaton So manang akong gishay kay naka-prove man ko nga effective gid siya kay wala jud kay ginom nga tambal pagkagabi. Eh. But karon nawala gyud ang kasakit ang kakapoy tanan sa akong kalawasan. Mao ra ko ang giinom kay mao may gingon sa akong manghod nga effective daw sa iya. So akong gitry. Then ako sang gi-search, gi-research pud ni siya no. Ang kini din kipikipi na si antibacterial property. So, ako, wala man sa gimawala na ito kung atong suwayan niya herbal sad siya. So, akong gishare kay basin day na iparehas na ako mga inahan dia ang abugaton. Itry lang ninyo kay wala man mawala kung inyong suwayan. Basta para sa ako, effective good siya kay mamanjisi na kaayo sa akong gibati kagabi eh.